Itinutulak ni Senator Idol Raffy Tulfo sa transport provider na Angkas na sibakin na sa trabaho ang inirereklamong driver na ninakawan at tinangkang molestiyahin ang kanyang pasahero sa Pasig City noong November 12, 2023. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights noon araw ng November 29, ginisa ni Tulfo ang kinatawan ng Angkas na si Castro dahil imbes na sibakin ng Angkas sa trabaho ay sinuspinde lamang nito ang rider na diumano nanghalay at nagnakaw sa biktima. Ikinagalit din ni Tulfo na wala pang tulong na naibigay ang Angkas para masampahan na ng kasong kriminal ang suspect. Bakit suspension lang? Dapat sibakin nyo, saad ni Tulfo. Matatandaan na dumulog kamakailan sa Raffy Tulfo in Action, si alias Carla, para isumbong ang tangkang panghahalay at pagnanakaw sa kanya ni Subiera. Kwento niya, natigilan lamang si Aurelio sa masamang pakay nito sa kanya nang may nakakita sa kanila na mag-asawang naglalakad. Kumaripas ng takbo si Aurelio at kasamang hinablot ang cellphone at wallet ni Carla. Dagdag pa ni Carla, imbes na tulungan siya sa pagsasampa ng formal na kaso laban kay Suberia, pinipilit pa siya ng ilang opisyal ng barangay at ilang di pa nakikilalang pulis sa PNP Substation 8 sa Pasig na makipag-areglo na lamang sa rider. Tumanggi pa raw ang Angkas na ibigay ang mga mahahalagang impormasyon ni Suberia kay Carla, dahilan kung bakit nahirapan makapagsampa ng formal na kaso ito laban sa suspect. Kaugnay nito, sinabi ni Sen Idol kay Castro na dapat ay palitan na ng Angkas ang ilang opisyal nito, lalo na ang mga hindi sumusunod sa patakaran ng kumpanya at hindi siniseryoso ang reklamo ng customer. Umamin naman si Castro sa mga pagkukulang ng Angkas at humingi ng paumanhin dahil dito. Upang maiwasan ang mga krimeng tulad nito, inirekomenda rin ni Tulfo sa Angkas na magsagawa ng regular na drug testing sa mga rider nito dahil nag-uugat ang mas madaming krimen sa patuloy na paggamit ng pinagbabawal na gamot.
Kung complainant nag-file ng a blotter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami pinagtatago-taguan nyo.
Thank you.
Ganun ba?
Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, considering this act is about motorcycle crime prevention, I think pinakamadali po, Mr. Chair, initially is mabago ng LTO yung data system nila para mailagay po doon yung mga motorcycles na nagamit sa crimes. Kasi po, I am not saying na tama ako, Mr. Chair, pero on behalf of the riding community, parang hindi po nila tatanggapin na halimbawa, Mr. Chair, responsible person ako. Tapos pag iniscan ni police yung RFID, yung complete details, personal identity ko nandoon. Parang <laughs> ang ina-anticipate po natin, Mr. Chair, hindi ito magiging acceptable. But
Yung pong complainant nag-file ng A blotter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami pinagtatago-taguan nyo.
Na nangyari po na na-experience.
Now, forget about my show.
Opo.
Forget about it. Pumunta sa akin yung complainant as a last resort dahil nga hindi niyo pinapansin. Dumaan siya sa proseso, and what is that proseso? Pumunta siya muna sa barangay, nagpa-blotter, pumunta siya sa PNP, pa-blotter, and then tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng rider ninyo sapagkat ninakaw nga yung wallet at saka cellphone, nandun yung mga information about the rider. Kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate, pinaikot-ikot siya, and then bumalik siya sa PNP. PNP, pinuntahan niya para PNP na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that kung sino yung rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung PNP, inareglo ninyo. Kasi sa halip na tulungan siya ng PNP, yung PNP nag-discourage pa sa kanya, huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagalan pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo yung barangay kasi yung barangay kumampi sa inyo at sabi, huwag na ka na mag-file, iha. Mahabang proseso yan, makipag-areglo ka na lang. So ang ginawa niya, lumapit sa akin. Okay? It's not a question whether my show is the proper forum or not. It's a question of you guys dyan sa Angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso na tumawag yung inyong kliyente, tumawag yung PNP, pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo ngayon sa Senado.
Tama po yun, Mr. Senator. No? Gaya po na sinabi ko kanina, hindi lamang po kami humihingi ng paumanhin sa inyo and of course to our honorable senators and members of government. Pero Senator, lalong-lalo na po dun po sa ating pasahero. Admittedly po, ang Angkas prides itself with the service for passengers. Pero dito po, Mr. Senator, kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng 7 to 8 days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero dun po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Mr. Senator, ako po ay nagpapakumbaba. Ako po ay humihingi ng tawad on behalf of our company. And of course, sir, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. At ang pinaka-importante po right now, Mr. Senator, kaya rin po kami sumusulat for the past week po sa ating team. It's really ang priority po namin is yung ating pasahero. We want to offer counseling, we want to offer legal advice, medical service. But we understand that disappointed po yung pasahero sa amin. Ang priority lang po namin sa ngayon, maalagaan muna siya. But rest assured po, Mr. Senator, we are not running out. We are taking accountability and responsibility for it.
Ako po mismo ang humihingi ng dispensa po para po sa aming kumpanya. But rest assured po, sir, we will definitely, lalong-lalo na po for grave incidents, criminal offenses, sexual assaults. Actually po, Mr. Senator, just yesterday, we created a separate hotline na po for criminal offenses, among other action items po. And even in the organization po, Mr. Senator, we are starting a campaign on gender sensitivity and handling cases po na of this nature. To be honest po, Mr. Senator,
Okay, sir, let me catch you up. Masyadong mahaba na sabi mo. Okay, pang-PR yung sinasabi mo. If I were you, replace some of your people. Kasi may mga tao kayo dyan na hindi sumusunod siguro sa patakaran ng inyong kumpanya na kapag merong problema ang kliyente natin, asikasuhin agad. Hindi eh. Pinaikot-ikot. So, if I were you, find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi sumusunod dun sa sinasabing you should take care of your customer. Eh, tanggalin mo yon o ipa-seminar. Now, my next question to you is, di ba kasama sa patakaran ninyo na kapag yung isang tao ay nakainom, kasi Mr. Chair, inamin po nung complainant na nakainom siya. Pero kung pinagsabihan siya na bawal ang nakainom, eh, hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya. Meron, di ba may patakaran kayo na bawal sumakay o magsakay ng pasahero nakainom?
Mr. Chair, Your Honor, tama po yun. We have that policy po na hindi po dapat
Is that being followed? To the book, to the letter?
Mr. Senator, masasabi ko po,
Because I've heard a lot na hindi.
Mr. Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito.
Generally, yes.
But dahil po dito sa insidenteng nangyari, nakikita po natin na meron pa rin pong iilan na nakakalusot po.
Okay.
And definitely, sir, we will deal with these. To your point also, sir, yung pong accountability sa tao namin, makakaasa po kayo on that front po.
How often do you conduct drug testing sa inyong mga riders?
Meron po kaming annual, Mr. Senator. So kasama po dun sa annual refresher po dun sa kurso, meron po tayong motorcycle training and safety course.
No, I'm not talking about training safety course. I'm talking about drug testing. Kasi para sa isang rider na rape niya ang kanyang pasahero at pagkatapos pagnanakawan pa, eh, yan ay gawain ng isang taong wala sa katinuan.
Yes.
At sino yung mga taong wala sa katinuan? Most likely mga addict. So dapat meron kayong regular na check testing sa inyong mga riders. Hindi po annual. Kasi annual, alam ko na, eh, Enero na ngayon, magda-drug test. Eh, di ba, hindi mo nagagamit ng shabu.
Para maging malinis. Dapat meron kayong regular drug testing. And then dapat doon sa mga pasahero, meron silang party do. I don't know if you're doing this in the US, they're doing it sa ibang mga companies na binibigyan ng ratings yung rider o yung driver. Do you have that kind of ano?
Yes po, Your Honor. And well noted din po, Mr. Senator, doon po sa random drug testing natin at intermittent periods po of the year.
And chinecheck nyo rin ba na on a regular basis kung itong mga rider ninyo ay marami ng mga ticket violations? Kasi kung marami, di dapat tanggalin nyo na. Ibig sabihin, pasaway yun.
Yes po, sir. We monitor po the status of every rider, violations po, even yung expiration po ng kanilang mga lisensya, sir, nasa aming dashboard po, sir. So we monitor the profile and the activity of the biker po.
Okay. Lastly na lang, Mr. Chair, siguro we have to come up with some legislation to protect the riding public against some riders. Hindi naman lahat, ano? Hindi naman lahat. Ayoko naman madamay yung buong kumpanya mo at saka lahat ng mga, yung iba pong mga riders. But I want to protect itong mga pasahero ninyo, yung mga kliyente niyo. You should protect them because you will not be in business kung hindi dahil sa inyong mga pasaheros. So you should take care.
The law enforcers. I think si Colonel BOSITA, si Congressman BOSITA would like.
Mr. Chair.
You're recognized, Congressman.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, mag-interject lang po ako doon sa comment ni Honorable Senator J.B. Ejercito. Nabanggit po niya yung alarma, naka red alert yung ano, naka-alarm. And Mr. Chair, maganda po itong RFID, especially kung ang usually sir, ang ginagamit sa crimes, yung mga nakaw ng motorsiklo. Parang sa four wheels din. And nabanggit po ni Honorable Senator J.B. Ejercito yung sa alarma. Mas magiging effective ito, Mr. Chair, kung ang HPG ay magkakaroon ng report sa every incident, especially yung crime incident involving motorcycle riders, yung report ng motorcycles para, sir, pag may RFID na, makikita kung stolen motorcycle ito. So, tama-tama, Mr. Chair, ang ano po nito ay Motorcycle Crime Prevention Act. Eh. So, tama po yon na yun mas ma-address sana ng HPG and the PNP in general, yung submission, Mr. Chair, ng mga crime incidents involving motorcycles. So in the future, napakaganda po nito.
Mr. Chair, in addition, sir, sa ongoing sa HPG, sir, meron kaming Highway Patrol Information Management System wherein we collate all the reports from the local police stations and the national from the HPG, sir. Meron tayong tinatawag na locally alarm and national alarm. Ito yung dinidevelop namin, sir, through our HPG IMS, which is part of ng budget ngayon, sir, for 2024. Pag natapos yun, sir, i-collate na namin lahat yung aming motor vehicles, motorcycle na local alarm at yung national alarm, at magandang incorporate na rin, sir, ito sa bill din, sir.
Tama yan. That's the reason, PD, Colonel Segon, PD pa. Kaya kanina, hinihingi ng committee ito sa HPG yung number of crimes committed for 2023, number of motorcycles stolen for 2023, the number of suspected, the number of incidents wherein riders were suspects. And number four, number of crimes reported but not confirmed concerning motorcycles. So lahat po ito hinihingi namin ang pangako ni Colonel Ramos to be given within a week so that this committee can decide accordingly. Pero balikan ko si LTO, doon ba sa, hindi ako techie, doon ba sa nakakabit ngayong RFID sa kotse at sa motor, o sa motor tayo, meron pa bang space technically para pumasok yung pangalan ng may-ari, address, and other personal details? Kasi ang sabi mo, ang nakalagay lang ngayon yung brand ng motor, engine number, etc. etc. Meron pa ba? Kasya pa ba? Kasi ano yan eh, hindi naman one-liner lang ang kasya sa mga ganyan, di ba? Maluwag pa ba? Kung ano man ang tawag doon technically, gigabytes ba yun, kung ano man yun, kasya pa ba?
Mr. Chair, may I refer the question to my colleague from the plate making plant? Opo.
Under oath na kayo, di ba? Sige, i-oath mo muna, ano, Comsec.
Kindly raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing? Thank you, sir. Thank you.
Ayun, so ang tanong ko, yung RFID natin ngayon nakakabit sa motor o kahit sa kotse, ganong karaming data ba ang kasya pa na ilagay doon? Yung bang, halimbawa, ang previous owner ay si Mr. Juan de la Cruz.
Ang sunod na nakabili ay si Mr. Pedro de la Cruz. Kaya bang ilagay pa yung detalye nila doon? O hanggang doon lang kayo sa yung Honda o Suzuki, Kawasaki, Yamaha, hanggang ganun lang ba?
Mr. Chair, kasi po ano nakalagay doon, kasama na po doon yung MB file number, yun ang pinaka-identity ng motor po. So sa system na po ng LTO, pwede po ma-retrieve doon kung sino yung owner, yung current owner, para malaman niyo po. So valid sa system na po na nagagamitin sa future, so may option to upgrade yung system.
So doon sa point of contact, insofar as the law enforcers are concerned, hindi kaya? Kasi yung police, halimbawa, may nangyaring ganito, iniwan yung getaway vehicle na motor, kung gano'n ang purpose ng batas. So nandun yung naiwan sa lampas sa crime scene, tinira ng scanner o ng gun na hindi pa niya makukuha, kailangan pang pumunta sa LTO?
No, sir. May mga handheld po kasi yung mga law enforcers po dati naka-online po sa system.
Hindi nga, pupunta pa ulit sa system ng LTO.
Oh.
Not right there and then. Doon na mismo sa kanto, pangalawang kanto kung saan inabandon yung vehicle.
Yung actually sir, yung
Doon na niya, sarili lang niya, hindi na makipag-usap sa inyo.
apa.
Kaya ba yon?
Sa ngayon po hindi pwede doon sa ano, pero po may option to upgrade po para may yung chip po pwede pong lagyan ng data pa. Depende po yun doon sa application.
Ko yung tanong ko, ganong kaluwag pang espasyo ang laman noong RFID na pwedeng isingit? Pwede yung three previous owners, current owner lang, delete na. Pag may bagong bumili na ng motor, delete na yung napatungan, hindi na matetrace kung sino. O hanggang saan? Hanggang saan?
Bali po, madidelete, pero po sa system ng LTO, pag pinasok po yung in-scan po yun, babato yung handheld scanner sa system, ma-update po yung data po dun sa
Ulitin ka, medyo ano.
opo. Wala, kasi
Halimbawa, o yun, huwag naman mangyari, may gumawa, inabandon si getaway vehicle, kung motor man, iniwan sa pangalawang kanto. Sa scanner, yung barel, yung gun. So, ang lalabas ngayon, Honda, Kawasaki, Yamaha, yun lang. So, chassis number, ganon. So, pag na-update, pwede nang ilagay yung pangalan ng Mr. Danilo Encela, yun ang pangalan nandun. Pwede bang gawin yon na hindi na kailangan isurrender yung RFID doon mismo sa central office, i-encode?
pwede po sir, pag yung may bagong app na yung system na yun sa LTO po, na mariretrieve doon mismo sa Sa pag-scan po. Bali real time rin po yun, pero pag binato sa central office po.
Halimbawa, tiga Cavite ka, hindi ka na kailangan pumunta sa main office ng LTO para dagdagan yung laman ng RFID.
Hindi na po. Hindi na po kasi makaka-online na po siya doon sa system ng LTO. Mababasa na rin po niya yung update
Sa LTO, pwedeng halimbawa, nabili na, ikaw nabili ni Pedro de la Cruz kay Juan de la Cruz, yung registered new owner na nakabili, kasi sa batas, 5 days, i-encode na lang doon, pasok na ang pangalan niya.
sa system po kung
So yung ating point of contact na law enforcer, iniwan sa pangalawang kanto, pag binuksan, pag ginan yung RFID, pangalan na ni Pedro de la Cruz.
Opo, pag na-upgrade na po yung system. Kasi hindi pa po kasi.
So what will it take us? What will it take the LTO to upgrade the system? Kailangan ng budget, ano kailangan, anong baka ma-hack pa yon. Iba naman ang lahat na na-involve, Pedro de la Cruz na. Anong kailangan doon? Kasi administratively, hassle yun na pupunta, every sale, pupunta sa LTO, o palitan yung pangalan, papalitan yung pangalan, yung laman ng RFID, medyo masalimuot yun. Pero if it can be done from a central office, na kayo na lang ang mag encode, pasok na doon, okay siguro yon. Can it be done? And what will it take to have that process done efficiently?
Sir, as of now, sir, so kailangan po i-upgrade muna. So babudgetan pa po yun ng
Paano kayo upgrade? Pupunta sa LTO office?
sir, yung system po ng LTO po.
You say system sa central office.
Opo.
So pag sa central office, buong Pilipinas, kaya niyong i-update yung RFID.
Yes, sir. Kasi nasa central po yung main server po lahat. Naka-online po yun.
So anong, meron na tayong ganun ngayon?
Meron po ngayon. Ano po.
Meron naman pala eh.
Kaya lang, hindi pa po upgraded dun sa pag-check ng ownership po. Hindi, wala pa.
Hindi pa updated.
Wala. Doon lang sa mga
So balik ko yung unang tanong ko, sir. Yung unang tanong ko, yung maliit na chip, ganong karaming data ang pwedeng ilagay doon?
Mr. Chair, sa ngayon po, gaya po ng nabanggit po is ang kasya lang po doon sa RFID for now is yung MV file number, the plate number, engine number, and the chassis number.
Yeah.
Opo.
Hindi kayang ilagay yung pangalan ng owner. Hindi kaya?
Kakayanin po yan pag magbabago po ng sistema, Your Honor.
So balik, tanggalin na natin yung color of motorcycle. O, alis na yun. Yun na, ilagay yung pangalan. Isang line din na nawala doon. Di ba?
Yeah, so what will it take nga? Kailangan bumili ng bagong system. So siguro isama nyo doon sa position paper ng LTO, magkano yung kailangang gastos dito para magawa ito. Di ba? Otherwise, pareho rin tayo. Yung ating binabaril doon ay si Yamaha lang. Eh, hindi naman tao yon. Tao yon sa Japan, yung nag-invento ng Yamaha. So can we have an exact approximation of the cost that would be entailed if we upgrade the system?
Yes, Your Honor, we will conduct a study po, including our MID, the Management Information Division, which is in charge of our IT, kung paano po magagawa yun. Opo.
Ang laking tulong ninyo kasi pag nagbenta, ang kailangan lang i-register yung sa ngayon within 5 days, i-register sa inyo, tapos mapapalitan niyo na yung pangalan. And if it can be done to the motorcycles, it can also be done to the four-wheelers. Ang laki ng income ng LTO. Lahat ng gagastusin sa pag-upgrade, nabawi na. Kasi nga, kagaya ko, meron ako dati, 2 taon na, ay yung pa rin dating owner, hindi pala nilipat. Wala naman akong kasalanan doon, di ba? Wala naman batas na nilabag, open deed of sale. Kaya lang, yung pangalan, yung dating owner pa. Ang dami nating ayusin. Senator JV, Colonel Bositas.
Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, siguro po, initially, maganda po na kung possible, at least ma-update lang yung LTO sa data doon sa mga motorcycles na nagamit sa crime incident.
With the indulgence of Colonel Bositas, we recognize the arrival of the chief of the LTO, Attorney Vigor Mendoza. Thank you, Attorney Mendoza, for coming. Ang dami na naming napag-usapan dito, pero yung mga tao mo naman sumagot na, i-affirm mo na lang yan. You may go ahead, Colonel Bositas, Congressman Bositas.
Thank you. Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, considering this act is about motorcycle crime prevention, I think pinakamadali po, Mr. Chair, initially, is mabago ng LTO yung data system nila para mailagay po doon yung mga motorcycles na nagamit sa crimes. Kasi po, I am not saying na tama ako, Mr. Chair, pero on behalf of the riding community, parang hindi po nila tatanggapin na halimbawa, Mr. Chair, responsible person ako. Tapos pag iniscan ni police yung RFID, yung complete details, personal identity ko nandoon. Parang <laughs> ang ina-anticipate po natin, Mr. Chair, hindi ito magiging acceptable.